Mga kaibigan, handa na ba kayong makinig sa isang kwento na magpapakilabot sa inyong gabi? Sa episode na ito ng Creepy Pinoy Stories, isang freelance graphic designer ang makakaranas ng kakaibang pangyayari matapos makabili ng misteryosong cookbook mula sa Quiapo. Sa kanyang pagkalito at pagkatakot, mapapadpad siya sa isang lugar na tila pinaghalong abandonadong subway tunnel at lumang tindahan ng antigong kagamitan. Ano ang lihim ng kusina ni Lola at paano niya haharapin ang mga nakakatakot na ritual na naghihintay sa kanya? Tara, samahan niyo ako at tuklasin natin ang mga kasagutan. Magandang araw po sa inyo mga tagapakinig ng Creepy Pinoy Stories. Salamat po sa inyong oras at pakikinig sa aking kwento. Ako nga pala si Mark. Nakatira ako ngayon dito sa Makati sa isang maliit na condo. Isa akong freelance graphic designer at madalas akong magtrabaho mula sa bahay. Ang buhay ko ay simple lang pero puno ng mga deadlines at kliyente. Mahilig din akong magbasa ng mga lumang libro, lalo na yung mga may kinalaman sa pagluluto. Sa katunayan, ang kwento kong ito ay nagsimula nang makabili ako ng isang misteryosong cookbook mula sa Quiapo. Nasa loob ako ng aking kondo sa Makati, abala sa pagbuo ng mga graphic design para sa isang kliyente. Ang mga ilaw ng lungsod ay kumikislap mula sa bintana, at naririnig ko ang ingay ng trapiko sa labas. Biglang nakaramdam ako ng matinding pagkahilo at pagkalito. Para bang umiikot ang buong paligid ko, bumagsak ako sa kama at nawalan ng malay. Pagkagising ko, napansin kong nasa isang kakaibang lugar ako. Ang paligid ay tila pinaghalong abandonadong subway tunnel at lumang tindahan ng antigong kagamitan. Ang mga pader ay puno ng alikabok at mga lumang poster. Napansin ko rin ang kakaibang amoy, parang pinaghalong amag at bulok na pagkain. Naramdaman ko ang malamig na hangin na tila may dumadaang multo. Habang nag-iikot ako, naririnig ko ang mga kakaibang tunog, mga yabag, mga kaluskos, at isang nakakatakot na tawa na tila nagmumula sa malalim na bahagi ng lugar. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, pero kailangan kong makahanap ng paraan palabas. Habang naglalakad ako sa madilim at masikip na mga daanan, napansin ko ang isang pintuan na may label na Kusina ni Lola. Ang pintuan ay gawa sa kahoy na may mga ukit na hindi ko maintindihan. Kumakatok ako sa pintuan at binuksan ito ni Reyna, isang batang babae na may kakaibang anyo at maraming braso. Ang kanyang mga mata ay tila walang buhay, ngunit may kakaibang ningning.
Habang tinititigan ko siya, napansin ko ang mga galos at sugat sa kanyang mga braso, na tila mga bakas ng matagal ng pagdurusa. "Diego, inaasahan na kita," sabi ni Reyna habang inaanyayahan akong pumasok. Nagulat ako sa pagtawag niya sa akin ng ibang pangalan. Biglang naalala ko na nag-eeksperimento ako sa isang recipe mula sa misteryosong cookbook na LutongDilim, na kamakailan lang kong binili mula sa isang tindahan ng mga lumang aklat sa Quiapo. Hindi ko alam kung paano ako napunta rito, pero tila may koneksyon ng libro sa lugar na ito. Nung nasa loob na ako ng kusina ni Lola, napansin ko agad ang mga kagamitan na parang antigong at may mga kakaibang disenyo. Ang amoy ng iba't ibang sangkap ay sumisingaw sa hangin. Parang may kakaibang halimuyak na hindi ko maipaliwanag. Ipinaliwanag ni Reyna na kailangan kong maghanda ng pagkain bilang bahagi ng isang tradisyon. Binigyan niya ako ng mga kakaibang sangkap, mga ugat na hindi ko pa nakikita, mga prutas na may kakaibang kulay, at mga karne na hindi ko matukoy. "Kailangan mong sundin ang recipe ng eksakto," sabi ni Reyna habang binabantayan ako. Ito ay isang mahalagang bahagi ng aming ritual. Habang nagluluto ako, nararamdaman ko ang bigat ng kanyang mga mata sa akin. Parang may nakatago siyang lihim na hindi niya sinasabi. Ginamit ko ang mga sangkap upang lumikha ng isang putahe na kinain ni Reyna ng may kasiyahan. Ang kanyang mga mata ay nagningning habang ngumunguya siya. Pagkatapos, naghanda si Reyna ng isang masalimuot na putahe para sa akin. Ang kanyang mga kamay ay gumalaw ng mabilis at may kasanayan, tila may supernatural na kakayahan sa pagluluto. Habang kinakain ko ang putahe, naramdaman ko ang kakaibang epekto nito sa aking katawan na parang may nagbabago sa loob ko. Matapos ang pagkain, ang ilaw sa paligid ay naging mas madilim at ang hangin ay tila lumamig. Ang mga anino sa paligid ay tila nabubuhay. Inihayag ni Reyna ang tunay na layunin ng pagdating ko. Ako ay isasakripisyo bilang bahagi ng ritual na tinatawag na Pista ng Kaluluwa. Ang kanyang mga mata ay nagningning ng masama. "Hindi ako papayag," sigaw ko habang sinubukan kong tumakas, pero nahuli ako ng mga kamay ni Reyna na tila lumalawak at humahaba. Pilit kong kumakawala, pero parang bakal ang kapit niya. Ang malamig na pawis ay bumalot sa aking noo.
Inihanda ako ni Reina para sa pagpatay. Ang kanyang mga kamay ay malamig at matalim, tila mga bakal na pang-ipit. Nagustuhan ko ang nilutong pagkain, sabi ko sa desperasyon, umaasang magbago ang kanyang isip. Nakita ko ang isang maliit na pag-asa sa mga mata ni Reina. Bibigyan kita ng isang pabor, sabi niya, pero may kapalit ito. Ang mga salita ni Reina ay nagbigay ng kaunting pag-asa, pero alam kong hindi pa tapos ang laban ko. Kailangan kong mag-isip ng paraan upang makaligtas. Humiling ako na makabalik sa aking tahanan. Gusto ko lang makauwi, sabi ko, umaasang maawa siya. Habang sinasabi ko ito, nakita ko ang pag-aalinlangan sa kanyang mukha. Parang may pinipilit siyang labanan sa loob niya. Pumayag si Reina gamit ang isang sibuyas bilang mahiwagang kasangkapan upang maibalik ako. Ito ang magiging daan mo pauwi, sabi niya habang inaabot ang sibuyas. Nagising ako sa aking sariling kama, pawisan at humihingal. Iniisip ko na isa lamang itong bangungot, pero ang mga alaala ay sobrang totoo. Habang tinitingnan ko ang paligid ng aking kondo, napansin kong may mga kakaibang bakas ng mga pangyayari mula sa aking naranasan sa kusina ni Lola. Ang mga kagamitan sa kusina ay tila nagiba ng pwesto at may mga marka sa sahig. Natuklasan ko ang isang kalahating binalatang sibuyas at isang sulat sa aking kusina. Ang sulat ay may kakaibang mga simbolo at isang mensahe na nagpapahiwatig na sinundan ako ni Reina pabalik. Bago pa ako makapag-react, may humawak sa akin mula sa likuran. Ang malamig na kamay ni Reina ay mahigpit na nakahawak sa aking balikat. Ang kanyang hininga ay malamig at mabigat sa aking batok, nagdulot ng kilabot sa aking buong katawan. Narinig ko ang pamilyar na nakakatakot na tawa sa aking tenga. Ang bangungot ay hindi pa tapos at tila nagsisimula pa lamang. Ang dilim ay muling bumalot sa akin at alam kong kailangan kong harapin ang mga susunod na mangyayari. Mga kaibigan, natutunan natin na ang pag-usisa sa mga misteryosong bagay ay may kaakibat na panganib. Salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong katatakutan. Hanggang sa susunod, mag-ingat kayo sa mga misteryosong libro, baka may magbalik na multo.